So, um, nakakapanood po nito yung ating mga kababayan, hindi lamang dito sa Marinduque, kundi sa buong Pilipinas, Pilipinas at yung mga nandun sa ibang bansa. Ah, may mga kababayan kitang akala ay eh, ah, nagsimula ang iyong political career ay sa ibang lugar. Ikaw daw ay unang kumandidato sa Cavite, hindi daw kayo nanalo doon kaya dito na kayo pumunta sa <laughs> sa Marinduque. Oo.
<laughs> Well, eh, ah, sa totoo naman po, eh, ah, ako po ang roots ko eh Cavite. Hindi ko naman dinideny ho yun eh.
Mhm. Aha.
<clears throat> Si Mayor Lorna ho ang taga Marinduque.
Mhm.
Oh, eh bakit ho? Eh si Governor Reyes ba ay taga atin din? Hindi naman ah, di ba?
Totoo po.
Oh, oh si si Vice Governor Bacorro, taga atin ba ho?
Mhm. Mhm.
Oh, eh, hindi ba taga saan ba yan? Taga Nueva Ecija ba yan?
Mhm.
Pero siyempre ho, tinuturing natin sarili dahil nga by affinity o nakapag-asawa ho tayo at gusto ho natin tumulong, eh tumulong ho tayo. Alam niyo ba, eh ako'y ay nag-retire na sa Supreme Court, di ho ba? twenty-five years na ako sa government. Maganda naman ho yung retirement pay ko. Kaya nga lang ho ako tumakbo dyan, sa totoo, eh gusto ko kayong tulungan. Eh kaya sa kagandahan naman ng, ay swerte ho tayo, nanalo ho tayo ng unang termino, twenty nineteen, twenty twenty-two. Eh ako'y natutuwa naman nung uh, ako'y nagtapos, kahit hindi ho tayo pinalad, palagay ko'y nadali ko dyan mga fake news at paninira ng iba dyan eh. Oh, na hindi naman totoo. Eh okay na ho, tuwang-tuwa ako at marami naman akong naitulong dyan sa lalawigan ng Marinduque. Mas marami ho ang nagawa ko sa Marinduque kaysa sa Cavite. Yan ang totoo. Eh, naging second class province ho kayo. Yung hospital nyo, malapit na maging level two. Hindi pa ho talaga kompleto eh. Ay, yung licensing ng level two, mahirap din yan, paring Rick eh. Kasi ho, yung mga doktor, ganyan, ay kailangan ho pang uh, kompleto yan. Mahirap po ang licensing din. Pero malapit na ho yan. At dahil ho sa laki na ng pondo nakuha namin ni Congressman Lord John at dating Speaker Lord, eh, halos patapos na yan. Itong next year ho, eh kung talagang matatrabaho ng husto at makakuha tayo maraming doktor, may bibigyan ho ng lisensya ng level two. Tama naman ho yun, hindi pa ho ngayon, pero malapit na ho. At nandyan na ho yung ingredients, konti na lang. Ano? Alam sabi ko nga, yung Santa Cruz District Hospital, Torrijos Municipal Hospital at Provincial Hospital, sana ho, ay isang ospital na lang, provincial hospital na lang, para madali ho ang licensing. Kasi ho, pag hiwalay-hiwalay ho yan, iba-iba pa yung requirements, napakahirap po niyan. So, yun, ganyan ho, totoo yun. Eh, pero ako'y natutuwa naman sa aking anim na taon, paring Rick. Eh, marami naman akong nagawa na para sa ating lalawigan. Okay na ho sa akin yun. Kung na-appreciate, okay ho, maraming salamat. Kung hindi ho na-appreciate at nabubulagan kayo sa paninira at fake news, okay din ho. Basta ako, ang konsyensya ko lang, makatulong sa inyo. Kaya hanggang ngayon, private citizen na, tumutulong pa rin ho tayo, kapatid na Rick.
Oh, at eh, siyempre yung pong mga na, nagawa ninyo sa Marinduque, hindi po maitatago yon. At nariyan, napapakinabangan ng ating mga kababayan, di po ba?
Oh, pero ah, um, ako personal kong information ay si Tatay Presby po ay ah, hindi po kumandidato sa Cavite gawa ng siya po ay after ng kanyang retirement sa Supreme Court ay uh, kumandidato, kumandidato na kayong governor ng lalawigan ng Marinduque, ano po.
Opo.
So ah, pagkatapos po ninyo ng bago ng inyong retirement ay puro government service na yan mula sa ang alam ko naging ah, ah, nagsilbi ka pa sa D I L G kung di ako nagkakamali.
Sa sa D O J pare, sa D O J.
Mm. Ah, sa D O J. Opo, o, tapos naging ah, ah,
Oo. Hindi hindi kapatid na Rick, ano actually nung abogado pa ako ay ako'y ano nga, naulukan akong tumakbo doon na board member sa Cavite.
ah, ah. Ah, okay po.
Totoo yun, nung nagpa-practice pa ako, nasa private sector pa ako noon, ah.
Mhm. Um, pero matagal na pong panahon 'yon.
Ah, tagal na yun nung ano pa ako nagpa-practice pa ako noon mga nineteen ano pa yun, nine baka nineteen eighties pa yun, eh.
Oo. Mhm.
<chuckles> Matagal na yun, oo.
Ah, okay. Oh. Oo, 'yon. Okay.